Yun mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Ayan ang panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, nakagatas na tayo ng kalabaw. Ayan na, medyo konti yung nakuha natin ngayon. Ayan lang. Bali ano lang, 9 na bote. Pang 10 yung ano, hindi na puno. Tapos, may ano pa naman tayo doon, may tira pa naman tayo. Yan si Mrs. Boss, good morning. Sosoga muna natin yung sino Magda sa Kasilena. Bago natin soga, silipin muna natin yung ano dito. Mga halaman natin. Hindi natin na ano kahapon. <clears throat> Di pa tayo yung tapos nag ano. Nagpatubig ng kalamansi. Yung mga boss, oh. Ano na yung mabulaklak ng kalamansi natin, oh. Tapos may palusot pa rin, oh. May nakabuka na. Tapos ano, hindi rin sabay-sabay. Yung mga natatagasan dati, yun, ano na. Nakabuka na. Pero yung di pa napatubigan, yan kasi natatagasan sa ano yan eh, sa pag nagpapatubig tayo ng talbusin. Ayan, parang medyo maganda yung talbos ngayon ah. Madami. Oh. Maraming alangan kasi nung nakaraan. Ay, nalaglag yung ano. Nalaglag yung ano nung bato-bato. Ay, lumipad yung hinahin. Nalaglag oh. Pwede pa kaya to? Ayun, nalaglag doon sa pugad. Alanganin kasi. <clears throat> Ay, ayan mga boss, yung ano, talbos natin oh. Sa susunod na pitas natin, marami tayong mapipitas oh. Ay, di nalanggam, kaya pala nangungulot. Ayan. Baka pa yung ano ngayon, yung talbos na naiwan. Marami kasi alanganin mga nakaraan eh. Kaya nakasampung, ay, 11 kilos lang tayo ng nakaraan. Yung ano kaya natin, talong. Ano nang lagay? Maganda po ng presyo ng talong. Pero marami ng ano to eh. Maliliit na bunga. May mga uod talaga. Pero gumanda na yung ano, yung dating ng talong. Maganda na. Marami na namang ano, bago. Bagong bunga. Pero may ano na oh. May mga uod na oh. Ano kaya ang gagawin natin dito? Nakapasok na to. Nagpapaano na naman. Nagpapaleting na naman.
Dami na. Nakabuka na yung mga bulaklak. Baka bukas siguro makapag-spray kami ulit ni Boss Andy. Para yung mga nakabuka na yan. May mga uod yung iba oh. Mga basa. May mga uod din talaga oh. Yan oh. Uod. Ito pa. Tanggalin na natin. Ayan oh, may mga uod siya. Pero patay na pala siya oh. Patay na mga boss oh. Namatay na sa pagka-spray natin nung nakaraan. Nung makalawa. Doon tayo nag-spray. Yung sili. Tignan muna natin. Silipin muna natin. Silip, silip. <coughs> Yan yung sili. Daming bunga maliliit oh. Yung pitasi sa susunod, konti lang. Pero yung maliliit, marami. Maraming bunga maliliit oh. Yan. Yan. Dahil ito, na ano nga, natatagasan pag ano, napapatubigan kapag nagpapatubig tayo ng gulay. Ayan, marami na rin ano, nakabuka. Pero kailangan din tayo mag-spray. Kasi yung iba may uod. Ano, may mga uod. Nakapasok na to bago natin na-spray yan. Sa luwit, kakapal. Pero ano ata si Kuya Vic ngayon? Magbibiyahe yata. Pitasin natin yung saluyot natin ngayon. Kapag nagbiyahe siya. Ayan o, kapal. Ano natin lahat yan? Baga sa ano, yung i-pruning natin lahat, tatanggalin natin lahat. Yung pinakakatawan lang talaga ititira natin. Ito, katulad nito kahit maliliit. Putulin natin. Tingnan natin mamaya kung makakapitas tayo. Dami bunga ng sili natin mga baso. O, di ba? <clears throat> Kabanguhan na pala nung ano, kalamansi. Yung unang mga lumitaw. Halos nakabuka na. Yan o. Namumuti. O, di ba? Mga nakabuka. O, bukas nga mag-spray tayo. Bukas ng maga. Si Boss Andy, pumitas ng ano ngayon eh. Nagpipitas ng okra. Kaya wala siya.
Yan mga boss, sinoga ulit natin dito si Magda. Dito natin sinoga. Pinalitan natin ng soga. Ano na rin kasi to, puro buhol. Ayan. Pinalitan natin soga si Magda. Ayan. Kapag wala tayo na gamit na motor nito, hindi muna tayo makakalusong. Mahirap naman kasi sa ano, pag sa bangka, pag mag-isa ka lang. Kapag sumayad tayo, hindi natin basta-basta maano yung ano, kung walang nagsasagwan sa bungad, eh malakas yung agos. Kaya ano din, mahirap din lumusong ngayon kapag nag-iisa ka lang sa bangka. Si Kuya Naro nga kahapon daw, hindi naman daw lulusong dun sa Ortiz kung wala siyang kasama. May kasama siya kahapon eh. Mahirap pag ano, pag wala kang kasama sa bangka. Kapag namatayan tayo, tapos sumayad, kapag natangay tayo ang agos, malakas pa naman yung agos kasi nagpapababaw. Hindi na natin basta-basta maililiko yung ano, yung bangka. Ano ba, ito yung inano nating screen. Eh, linipat natin dito. Tingnan mo, lalapad ng tilapia oh. Ay, tilapia. Parang tilapia pala siya. Gurami. Lalapad oh. Tatlo lang. Sulit naman. Ito yung mga screen nila dong linipat natin. Linipat natin dito sa gitna. Dito sa pagitan ni Kuya Rekrek. Saka ni Mamang Ingo. Lalapad ng tula, ano, gurami. Sarap nito, pirito. O bulig. Isa pang bulegis. Oh. Nakababa. Ay, kabilis. Ay. Nakababa. Ayan o, lalapad ng gurami. Yan mga boss, lusong muna tayo sa ano, sa Ortiz. Anuin muna natin yung ano, nasira kasi padlock na maliit na linagay natin. Okay, balikan natin. Nandun yung mga pataba sa gamit natin, meron na naman. Naghiram lang pala tayo ng ano kay Kuya Inchik, yung motor niya. Sa bangka kasi mga boss, mahirap pag nag-iisa ka lang ang lulusong doon. Kapag sumayad tayo, dahil medyo malakas nga yung agos, Pag bumalik na yung bungad ng bangka, mahirapan na tayo makabawi. Kaya kailangan pag lumusong ka doon, dalawa. Para di masyado mahirap. Yan mga boss, andito na tayo sa ano, sa may ibayo. O dito sa ponduhan ng ano, ponduhan ng palay dati. Saka mga mais. Okay na pala yung daan. Grenadier na rin. Hindi na siya masyadong magurol or lubak. Halos na ako sabog na pala yung nandito mga boss. Malalaki na yung sabog. Dapat ito pasabog na rin. Matataas kasi ito. Agad na lumilitaw. Saka agad may dadaanan yung mga traktora sa kaparmal. Kaya agad na naigagayak. O yung sa atin doon, matagal bago makarayan yung traktora. Kaya minsan nahuhuli din tayo sa pagpaparoto, sa pagpapa-stable. Pero yung sa ano siguro okay na rin yun. Pinaano na rin siguro yan. Pinatag na rin ng konti. Ano mga boss? Pag bumababaw yung ilog, doon pa lang nagagawa yung daan nito. Ayan, ngayon pa lang tinatambakan yung daan. Kaya pag malalim pa yung tubig, di pa sumasama yung tubig niya. Yung tubig ng ilog. Hello? Ay, hindi yata ito. Ang ano pala dito mga boss, yung main road. Hindi pa talaga pala nadadaanan. Sa inyo ano, daan talaga, sa gilid. Nag-aano lang sila sa mga gilid-gilid ng ano. Hindi mo pala talaga nadadaanan yung ano. Ayan, yung daan na yan. Mga ano pa, madamo pa. Pero kapag nakapagtanim na sila dito, obligadong linisin yan ng mga dumadaan dyan. Kaya tayo madalas naman, pag ganyang panahon pa, bangka pa'y gamit natin.
Ay. Ito mga boss, dito na tayo sa may Ortiz. Tapan natin yung ano. Maglalakad na lang tayo. Ano din, makakatag din. Ayan. Ito yung kina Tita Agnes. Ano na yun? Hindi pa rin na ano. Pangpalay ito eh. Kung ano nung kay Boss Rek Rek. Ayan mga boss, kung mapapansin nyo, yan may tanim ng palay. Yan mga boss, yung nung nakaraan, nag second crop sila. Tawag dito. Lumubog, hindi nila nakuha yung palay. Pang ano na, malapit ng anihin. Ayan, nung lumitaw, ayan, parang sabog din. Hindi nga lang ganun kakapal. Pero nakauna na ika nga. Ayan. Parang sabog ano din. Talaga parang sinabog din talaga. Hindi nga lang ganun kakapal. Pinanghinayangan. Inalagaan na. Hindi na pina stable. Ayan. Ayan mga boss. Andito yan natin oh. Hindi pa ano. Wala na ano nang maigi to. Hindi na stable ng maigi oh. Nasa sulok. Hindi na kasi tayo nakapunta nung ano dito eh. Ayan, ito na yung atin. Yung balisuso. Basa pa mga boss yung lupa oh. Sa ilalim. Kaya kung magpapatanim tayo, pwede pa. Yan mga boss. Dito na tayo sa ano. Ito yung nasira mga boss. Ewan ko lang kung di pa yun ano. Ayan oh. Maliit lang kasi. Maliit lang yung padlock na. Ayan. Handa na may pataba. O, yung mga gamit natin bagong dinala. Ayan. Ay, pahinga muna tayo. Minute. Kundi lang talaga mga boss ano. Hindi muna sana tayo lulusong dito. Naalala lang talaga natin yung ano, yung padlock natin baka mapasukan na naman. Yung kubo. Nasira oh. Wala na to. Pan-dispose na rin. Sira na. <clears throat> Sa nalamunan ko, nangangate.
Yan ang kuryente pala. Ayan, mabasa. Ipapadlock lang natin yung ano, kubo. Ayan. Ito na munang kay Ate Cory ito eh. Hindi na muna natin. Hindi pa nakakabili si Mrs. Hindi pa nakakapunta ng Cabiao. Ayan. Malaki na ipadlock na yan. <clears throat> Ayan, magpapauwi na muna tayo. Oh, wala naman din tayo ano din dito gagawin. Oh, yung ano, yung dito sa gilid, di pa natin natapos na i-grass cutter. O baka makuha natin ngayong hapon yung ano, punla natin na order. Tatanim muna natin. Ayan, di pa tapos yan. Doon sa dulo na yan. Anin muna natin. Patuyin muna natin yung grass cutter natin para pag sinunog natin, dire-diretso. Ayan, mainit na. Mag-aalas 10 na eh. Ay, alas 10. Alas 10 ba o alas 10 pasado? Ayan. Anin muna natin. Mga ilang araw pa. Magpaparoto na tayo tapos magpapatanim na. Sabay tanim. Ayan. Dami na tayo mapatubong muna doon. Pauwi na muna tayo. Ayan mga basa, dumaan tayo dito kina Tolblock, kina Dade. Nandun sila sa dulo, pumipitas. Kuha tayong ano, okra. Okra is real. Para ano, mabigyan din natin si Tatay Boy. Nasa dulo pa sila. Oh, mababalik pa sila. 2, ilan pa ba? 2, 4, 6, 8. Nasa 10 tudling pa. Eh, apat lang sila. Isang diretsuhan pa dito. O kumuha na tayo ng okra. Mauna na tayo sa kanila. Siguro mayayari yan, bandang alauna. Mag-aalas 12 na eh. Ito. Kumuha tayo ng ano, okra. Basta, punta tayo dito. Tumuloy tayo dito sa tabing ilog. Yung mga kaibigan natin, ano, bibili tayo kahit na 100 ano lang. 100 pisong common. Dali natin kay tatay. Yung nahingi natin nung isang araw, di natin nauwi. Hindi natin nadala sa kanya. Ayun, nai-rep lang. Eh, gusto naman ni Tatay Boy, fresh din sa isda.
Bibili tayo kahit 100 piso lang na ano, common. Ayun mga boss, dito na pala tayo sa bahay. Ayun yung ano nating ano, common. 6 na piraso yata. Katamtaman na yung laki, hindi ganun kalalaki. 2, 4, 6, bali 8. Yung dalawa iniwan dito. 100 piso. Yan mga boss, ha. Nakuha na pala natin yung ano, yung binhi nating ano, punla na talbusin. Ayan. Ito medyo maliliit pa, pero pwede nang itanim to. Yan, 6 na tray pala yan. 6 na tray na talbusin. O yan, paandarin muna natin yung makina. Hanggat nag-grass cutter tayo doon sa pagtatamnan natin, nagpapatubig tayo ng kalamansi. Yan, mabasa. Maandar yung makina natin. Tapos ay pula. Ay, nakasilong naman dyan. Tignan muna natin to kung pwede nang ano mamaya. Ito pala wala naman damo mga boss. Basahin lang natin to. Oh, ay may damo din. Ayan mga boss, balak natin dito sa mga talbusin natin na yan. Di ba ito yung talbos? Dito natin iaano yan dito. Diyan natin itatanim sa pagitan dito. Ayan, katulad dito. Yan, pagitan yan. Tapos dito natin itatanim yan. Tapos ito dahil na ano, namatay. Oh, iaano pa natin yan. Lalagyan pa natin. Ayan, medyo may damo. Grass cutter muna natin para dire-diretso na. Ano muna natin yung grass cutter. I-set up muna natin. Diyan lang naman natin itatanim yan. Pinanganginayan kasi natin mga boss yan. Ito. Dahil nga laging natatalbusan, hindi tawag dito. Hindi naman siya gaano pang lumalabong. Kung meron siya dito, o lalabong man siya, may ano na dito. Dito natin lalagay yan. Para pag pinatubigan natin yan, sandali lang mga boss, agad yung maliliit makakasipsip. <clears throat> Pero sa sunod na pagtatalbos natin, marami tayong matatalbos dyan. Dito sa mga gawing banana to, dapat yung medyo malalaking ano, malalaking punla. Yung iba kasi halos ganun lang. Kulang isang dangkal. Tapos ito, ayan. Dito, nang magpapatubig tayo, pinatay na natin dyan. Kaya hayaan muna natin yan. Nagpapatubig tayo ng ano. Hindi naman ano, tawag dito, hindi naman Hindi naman bantayin yung tubig. Yan mga boss, grass cutter muna natin bago natin patubigan. Tapos mamaya itatagdang na lang natin. Hindi na natin pinower tiller. Ano na lang, tataldang lang natin yung ano. Medyo malambot naman din. Medyo makapal na kasi ano, damo. Baka tanggalin na rin natin yung saluyot dito, yung dalawang puno na nakapahiwalay. Ay, oo nga pala. Magsasaluyot pa tayo. Yan mga boss, tapos na itong side na to. Yung doon sa kabila naman. Doon sa may bungad doon. Ayun ay tubig natin, oh. O, tignan mo. Hanggat nagpapatubig tayo, nakapag-grass cutter tayo. <clears throat> Ayan mga boss. Malinis na. Ayan. Pwede natin ano yan, patubigan. Saka na matamnan ngayong hapon. <clears throat> Ayan mga boss, ah. Ayan, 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 ayan na yung ano. Yung tubig dito, ilagay na natin dito. Tapos, magtatanim tayo. Magtatanim tayo ng ano, talbusin. Dadagdagan natin yung talbusin. Masyado tayo nakakuntian. Pinakama dami lang nating na ano nun. 20. 20 ano lang. 23. Ay, 20 kilos. Samantalang doon sa tabing ilog doon, pinaka ano natin doon, 50. 50 kilos. Yan mga boss. Nakapag ano na tayo ng ilang puno. Nakapaghulit na tayo dito. So hindi dito sa gitna, wag na muna. Mamaya na lang pag medyo kumano ng konti, bumabaw ng konti tubig. Pag naano to, mga kulang 4 na araw, patutubigan ulit natin nun. Kagat na yung ano mga boss, kagat na yung ano ng mga bagong tanim. Kagat na yung pinakaugat nila. 4 na araw.
4 na araw. Yan mga boss, malapit na mayari itong talbusin din. Ayan. Paupayin din natin ng konti tubig nito para matamnan natin. Ayan, lalagay muna natin sa ano, sa may kalamansi. Ano sana natin to? Kaso medyo malaan pa yung tubig. Paupain natin ng konti tubig. Anin muna natin siguro yung ano, saluyot. Okay. Ano ng saluyot? Kukunin kaya to. Sasabihin niya mabutas. Mabutas ang saluyot. Yan pala mga boss yung na ano namin ni Boss Andy. Bali 27 tali. Texas.
May kape na ka.
Si Boss Andy. Eh, pwede nang ano yun. Dalhin muna natin sa bahay. Tapos magtatalsak pa tayo ng ano. Hanggat medyo maaga pa. Gagabihin na tayo. Pero itatalsak muna natin yung ano, yung talbusin dito. Matutuyo to hanggang bukas eh. Tatalsak muna natin. Hanggat may tubig-tubig. Bukas mawala ng tubig to. Magpapatubig na naman tayo. Sasaksakan na natin. Hanggat may tubig. <coughs> Ginabi na tayo. Aray ko. Ginabi na tayo. Kukuha pa tayo ng kalabaw nito. Kukuha pa ng kalabaw. Sandali, sabagay sandali na lang to. Sandali lang itanim. Basa naman.
Yan mga boss. Gabi na. Hindi natin nangyari. <coughs> Bukas na lang to. Yung natira. May drone tudling pa doon. Saka drone tudling dito. Hindi natin nangyari. Kukuha pa tayong kalabaw. Bali dalawang tray pa yung ano natin. Wala. Yan mga boss, ginabi na naman tayo. Yan, nagtatali na naman tayo ng kalabaw. Gabi na. Yan, nagkaroon tayong ilaw. Ay. Ginabi na naman si Boss JJ. <clears throat> Yan mga boss, dito ko na muna siguro tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss JJ. Yun, ingat po kayo palagi and God bless! Kita-kita lang po tayo. Next upload!